Ay, ito talaga ang matindi. Tingnan mo si Kuya, nakadiscover ng mahiwagang ano, agimat oh. Tubig lang yan, mga kadiskarte, doon sa puno ng saging. Oh, ang tindi nito kasi ito daw, nakakatulong daw ito sa mga iba't ibang sakit. Yung saging na pinuputol ni Kuya na binubutasan na sa gitna, nag-produce ito ng tubig. Kaya si Kuya, hindi talaga siya naubusan ng tubig. Tingnan mo naman. Panoorin at pakinggan niyo si Kuya kung ano ang tamang diskarte dito para makakuha kayo ng idea.
Ay, mga idol, ito na mga idol. Ituturo ko sa inyo mga idol kung anong tamang proseso sa pag ano nito, pagbutas. Oh. Last na to mga idol kasi naubos na oh. 4 na araw ko na itong kinuhaan ng tubig. Pero dami tubig mga idol oh. Oh. Puno na puno. Oh. Ito, lagyan ng plastic at lagyan ng guma para walang insekto makapasok. Ito mga idol. Oh, mabisa tong gamot sa high blood oh. Dami tubig mga idol. Oh. Pero last na to mga idol. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magkuha. Oh. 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 Inom tayo para kitang-kita nyo, oh. Pero ang tubig niya mga idol, hindi masyadong tinaw. Oh. Oh. Sarap mga idol. Ngayon mga idol, hindi ako nangape. Ito ang iniinom ko ng agahan mga idol. Oh. Kunin natin ang tubig ha. Ito, last na to. Pero ngayon mga idol, ituturo ko sa inyo kung paano gagawin. Marami palang magamutan ito mga idol. May, sa aking video nung una ng Reels, mayroong nagsasabi na gamot din to ng ulcer at saka sa buhok. Hindi ko alam kung gamot ba to sa buhok. Ipahid lang daw sa ulo. Oh. Daming tubig ngayon mga idol kasi nilakihan ko ang butas. Oh. Oh, isang pitsil. Malaki to na pitsil mga idol. Ang pitsil mga idol, laman nito mga 2 litro. Mahigit pa. Ito mga idol. O ito mabisang gamot sa high blood. Kasi ang pinsan ko mga idol, ang dugo niya aabot ng 220. Over 120. Ngayon, na-anemic. Na-anemic siya mga idol kasi nasobrahan. Oh, daming tubig. Oh. Oh. Ay, ituro ko sa inyo kung paano gagawin mga idol. Ituturo ko sa inyo mga idol. Oh. Ganito. Pero magbutas kayo mga idol kung hindi alas 5 ng hapon, mga alas 6 at saka alas 7 ng gabi kasi pag araw, hindi siya malagyan ng tubig. Gabi lang. Ganito yan mga idol. Oh, pagkatapos. Ah. Ito, kasi 4 na araw ko itong kinukuhaan. Yung una kong video dito. Mag-umpisa ka magkuha ng tubig mga idol sa mga may high blood. Totoo yun, legit yun. Hindi yun biro. Hindi ako nagsinungaling kasi magsinungaling tayo. Wala naman tayo magkuha. Nag-umpisa ko mga idol dito. Yung una. Tapos ganyan, 4 araw. Ito mga idol, pag, oh, kunin nyo lang to kasi ito ang mabaho. Parang baho, panos, pag hindi mo kukunin. Oh, ganyan. Oh. Ganyan mga idol, oh. Oh. Ito, oh. Oh.
Ayan. Ayan ang paggawa. Oh. Pero ito, hindi. Pero pwede ba to? Siguro, isa na lang. Pero mamaya, ilipat ako sa ibang saging. Ayan. Ang tama nitong pag, ano, pag butas, ganyan mga idol. Oh. Ituturo ko sa inyo. Sa mga may high blood dyan. Oh. Kahit na, para makatulong naman tayo sa ating mga idol. Kahit sa ganito lang na pamaraan, makatulong tayo. Oh. Ganyan mga idol, oh. Pero pwede pa to mga idol, pwede pa to. Oh. Ano, madali lang pagbutas. Oh, mayroon din tubig, oh. Oh. Kahit na kunin natin, basta umaga mayroon tubig. Oh. Wala nang tubig. Oh, butasan natin, mayroon din tubig. Pero pag sika, mayroon ng araw, mainit na, mawala siya mga idol. Magkaroon siya ng tubig yung ano na, yung gabi. Yung gabi. Kasi sinubukan ko, araw. Ngayon, umaga ko, binutasan na, pagka hapon, tingnan ko, walang tubig. Magkaroon siya ng tubig mga idol, gabi. Oh, ganyan, pagbutas mga idol, oh. Oh. Oh, ganyan, pagbutas. Oh. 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 Masarap ang tubig niya mga idol. Mayroong magpag-upload kunti. At pagka-share ng video mga idol para makatulong naman tayo kahit kunti. Makatulong tayo sa ganitong pamaraan. Oh. Ganyan pagbutas. Oh, hindi ko lang ipalalim. Pwede mo pang laliman. Oh, mayroon na siya tubig, oh. Madali lang nagka kuha ng tubig, oh. Yung ano, kanina malalim yon gabi, nilaliman ko para daghang makuha ng tubig. Para marami. Oh. Tapos pag nakabutas na kayo mga idol, lagyan niyo ng plastic ganito. Itong plastic, oh. Ayan. Itong plastic, ayan. Yan, lagyan niyo ng plastic. Ganyan, oh. Ganyan. Para walang insekto makapasok. Kasi isang buong gabi. Tapos lagyan niyo ng guma. Ganito. Oh. Diyan, ihigot niyo diyan. Oh. Sa gilid diyan, ihigot. Oh, ayan mga idol. Sa mga mayroong high blood, totoo yan, legit yan. Oh, inom pa tayo. Oh, isang pitsil na kuha ko mga idol. Oh. Okay. Oh. Isang pitsil to mga idol. Oh. Inom pa tayo. Para maka ano kayo na legit, oh, at saka yung mama ko, painumin ko. Oh. Oh. Oh, baka mahayabo, sayang, oh. Oh, yung mama ko so noon high blood. Oh. Ah, ayun, mama ko, painumin ko, oh. Oh. Oh.